Ito na, friendship, dahil birthday ngayon sa araw ng pinakamamahal natin na si Mammu Tintin, naghanda tayo ng 5 tanong para lalo siya natin mas makilala. Kaya simulan na natin ang Get to Know You, Getting to Know More of Mammu.
Wow! <laughs>
Yes. Ito na. Ito question. Ano ang major lesson na natutunan at na-realize mo bilang isang breadwinner? Ayan.
Ay! Nako, favorite topic ko yan. Kasi 17 years old pa lang ako, nagsimula ako maging breadwinner. Ang una kong lesson ay, kapit lang. <laughs> Huwag sumuko. Hindi, yung nag-breadwinner ako guys, nung 17 ako, sabi ko, paano ko itatawid lahat ng gastusin, mga importanteng gastusin sa bahay kung hindi naman ako kumikita ng malaki? Kaya yung time na yon, tawag sa akin, Racket Queen. Ay naku, tanggap ako ng tanggap ng kahit anong racket, mapa-extra sa commercial, extra sa TV, extra sa pelikula, extra sa stage. Yung nag-stage play pa ako. Naalala ko, ang sweldo ko, 300 to 500 pesos, Chinky, per night. Yung pag nag, ano na, ongoing na yung play, ha.
Wow.
Siyempre, may gastos pa ako sa pamasahe pag nagre-rehearsal. Pero naitawid ko kasi, Chinky, on the side, nagbebenta ako ng kung ano-ano. Alam niyo na, lagi kong kinukwento yan dito, mapapagkain man, gift wrapper, scotch tape, gift box, basta tantali ng buhok, basta ano, buy and sell ba? <laughs> Yan ang tamang diskarte, di ba? Maging entrepreneur. Hindi pa usong TikTok affiliate selling noon. Wala pang Facebook Live noon. So, ang benta ko is person to person. So, dadaanin ka lang sa charm, sa ngiti. Uy, bili naman kayo. Ito, binake ko, brownies, cookies, ganyan. So, yan ang ginawa ko. So, ang mahalagang diskarte bilang breadwinner is that pag maraming umaasa sa'yo, gawin mo ang lahat ng magagawa mo para maitawid nyo yung mga gastusin nyo. Pero in the end, huwag nyo kalilimutan ang sarili nyo. Kasi alam mo ba, Chinky, nangyari sa akin yung peak ng aking pagiging breadwinner. Yung ako na inangailangan, nagkasakit ako or something, naku, wala akong malapitan.
Oh.
<laughs> Kasi ako inaasahan, di ba? Kaya lagi ko ngayon pinapayo sa kanila lahat umaasa yung pamilya, medyo na, ano na sila, yung nadadown sila, yung burden na feel na nila. Sabi ko, okay lang maging breadwinner, magpadala sa pamilya, pero wag mong kalilimutan na magtabi para sa'yo. Kasi pag kailangan mo na, wala ka naman malalapitan.
Tama.
So take care of yourself first because you are the breadwinner. Hindi masama yon, hindi yon selfish, pero take care of yourself first para pag ikaw naman na nagkasakit, nangailangan ng gamot, eh, meron kang pambili.
Oo.
Yan ang aking lesson, Chinky, sa pagiging breadwinner. Woo!
Pangalawang tanong, very good. Kung hindi ka TV personality, ano sa tingin mo ang magiging trabaho mo o negosyo mo? Bakit?
Trabaho. Kung hindi ako naging TV personality, hindi ako na pumasa sa audition, let's say, na nakikita ko sarili ko una, flight stewardess, flight attendant.
Wow, pwede, pwede. Pwede.
Kasi mahilig ako magbiyahe. So naisip ko, uy, para malibre ko yung family ko. <laughs> A-apply ako sa airlines. Pangalawa is, nakikita ko sarili ko, Chinky, negosyante talaga. Eh, yun naman talaga, di ba? Nagbebenta na kung ano-ano.
Tama.
Oo, basta kahit anong negosyo pwede pasukin. Pangatlo is, since maboka ako, ma-PR ako, nakikita ko rin sarili ko na nasa isang advertising agency o nasa PR agency. Ayan. Pang-apat, Chinky, ano yung sinabi ko? Ano ba hindi ko nasabi?
Flight stewardess, PR.
Flight stewardess, negosyante, PR, or marketing, di ba?
Hmm.
Tama?
Tama.
Fourth,
Tama.
may-ari ng isang kumpanya. Naks naman, ano man yung kumpanyang yon.
Naks naman.
Be my own boss, kumbaga, kung di ako napunta sa TV. Yan.
Okey, next question. Bakit generous ang Mammu Tintin?
Bakit ako generous? Sana nakikinig din si Mama, nakalimutan ko siyang gisingin. Mama Ching, I love you. It is because of you kaya ako ganito ka-generous. Kasi alam mo, Chinky, nung maliit ako, lagi sinasabi ni Mama, charity begins at home. Lagi yung sinasabi, be kind to others, pero be kind first to your family members. And that includes yung driver, yung mga nagsisilbi sa amin, na huwag ko raw tawaging katulong, kundi kasambahay o mga angel sa bahay. Sabi lagi ni Mama sa akin, "Hi Mama, I love you." Sabi niya, wag na wag gugutumin ang driver kasi ang buhay natin ay nakasalalay sa ating tagapagmaneho. Kung ano ang kinakain mo, yun dapat ang kinakain ng driver at mga kasambahay sa bahay. Walang ano, yung kumbaga walang exception na iba yung pagkain nila sa nakain mo at huwag sila bibigyan yung parang tira. Dapat sabay-sabay kung ano yung nilapag doon sa hapagkainan. Sabay-sabay kayo to partake of the meal. So treat them as family. So dahil doon sa generosity of spirit ni Mama, generous yung heart niya, lumaki ako ng ganun, Chinky. Lagi akong ano, pag nakikita ko yung ibang tao, lalo na yung mga pagod, nagtatrabaho, lagi ko sinasabi, kumain ka na ba? O kumain ka. Kaya binibigyan ko sila ng pangkain. Ganon din, Chinky, pag may nakikita ako sa kalye, hindi ako nagbibigay ng pera. Dahil yung mami ko rin nagsabi sa akin, huwag bibigyan ng pera kasi mapupunta lang yan sa mga nagtutong sa kanila. <laughs> Bigyan mo ng pagkain, kakainin na nila agad yan. That's why, lumaki ako, Chinky, na panakita ako sa kalye ng mga tao, bata man, matanda, ganyan, pagkain yung binibigay ko. Kaya sa kotse, lagi kaming may food, may cookies kami. So thank you, Mama, for teaching me how to be generous by way of example. Na nakikita ko rin sinasabi ni Mama Chinky. Kaya I love you, Mama. Ay, ngayon si Papa Bert naman, <laughs> Papa Bert, baka magtampo. Nanonood si Papa dyan eh. Ang natutunan ko naman kay Papa, bagamat hindi yun ang mismong natutunan ko sa kanya, to be kind to our kasambahay. Natutunan ko naman kay Papa ay sobrang ma-PR. Yan. <laughs> A friend to everybody, <laughs> Chinky. A friend to everybody, kaya dumating ang punto, Chinky, na yun nga, siya ay naloko kasi nag-trust siya sa mga tao masyado. Ayun, alam mo, naging gullible, ganyan, nag-trust siya. Kaya, ayan, kaya minsan, ako rin, Chinky, nagiging, ano, trusting masyado. <laughs> Yun naman ang natutunan ko kay Papa.
Hmm.
Ayan.
Ah, ito naman.
Number Ano na?
Number 4 question, ano naman money habit na sa tingin mo dapat matutunan sa iyo ng ating mga kabudgetarian?
Ay, mag-ipon talaga, Chinky. Walang tatalo. You have to have savings mentality. Nagsimula lang yung savings mentality ko, Chinky, kasi nga yung teenager ako, medyo hirap mag-save, no? Wala naman nagtuturo sa akin, no? Ganyan ako mag-save. Mami ko mismo, walang insurance policies. Kung hindi rin ako natutong magkaroon ng insurance policy. Pero yung pumasok na ako sa ABS-CBN, tas medyo malaki-laki na yung kinikita, dyan ko na ngayon sinimulan na hindi lang mag-save, Chinky, kundi bumili ng mga insurance policies. Kasi sobrang importante yan. Kasi paano kung may mangyari sa akin? Di ba, Chinky? Sino magsisecure sa pangangailangan at future na aking maiiwan? So, dyan ako nagsimulang mag-invest sa mga insurance policies. Kompleto naman, marami naman, Chinks. Tapos, do not give too much. <laughs> Natutunan ko, Chinks, kasi may tendency nga ako na ano, sabi nga ng iba, uto-uto. <laughs> Sabi nga niya, ano ka ba, nagbi-business ka para ka may cooperative, bigay ka ng bigay, advance ng advance, ganyan. So natutunan ko rin as a way of my money habit, kailangan pala talaga may sistema, even yung pagbibigay sa kapwa. Hindi masama na maging generous, pero kung wala na sa lugar, alam mo yon, yung nauubos na ang kaban, <laughs> paano na? So kailangan sa pagbibigay sa kapwa, may sistema din pala, tsaka may timing, may schedule, Chinks. Ikaw rin, Chinky, ang nagturo sa amin ni Julius, sa'yo ko to natutunan, na pag may umuutang, dati kasi wala akong sistema, pag kaya, bigay, ganyan. Marami doon, di na nakakapagbayad. Dati, Chinky, ang pautang ko, 20, 50, meron pa nga 100. <laughs> Grabe, no? Yung iba doon, di na nakabayad. So, sa'yo ko natutunan na pag may umuutang sa'yo at medyo sa tansya mo ay wala ng capacity to pay, magbigay ka ng 5,000. Yan. Yan na yung pag di na nakabayad, you already gave it freely kasi handa ka na na hindi babalik sa'yo. So, sa'yo ko natutunan yun, Chinks. Thank you so much. So, yun yung pag nagbibigay ako, yun ay parang ceiling, kumbaga dun sa tingin ko na hindi na makakapagbayad. Parang bigay na nga talaga yon. But there are exemptions, Chinky. Depende sa kaso. Pag alam ko mas kailangan niya higit sa 5,000, kaya naman ng budget ko, ibibigay ko naman. Kasi talaga, alam mo, Chinky, the Lord is the greatest provider. Talagang parang magic. Yung kabibigay mo lang, kakaprovide mo lang sa needs ng tao, alam mo, daluyan ka lang. Maya-maya may magte-text sa akin, no? We're getting you as host, ganyan. Or how much is your paid posting on social media? May kapalit agad, Chinky. Ang bilis <laughs> talaga ni Lord. Proven ko na yan many times over. That the more you give, the more generous you are, then the Lord will provide for the needs na sa mga tinutulungan mo. Yan! Tama ba sagot ko?
Ito, last question na.
<laughs>
Last question. Fill in the blanks tayo. Fill in the blanks. Huwag ka mag-iisip, dapat natural. Diskarte at blank ay susi sa masaganang buhay. Diskarte at blank.
Diskarte at kagandahan. Charot! <laughs> Kagandahan. Diskarte at, syempre, dasal. Dasal talaga, trust kay Lord, dasal ka lang.
Tama. Tama.
Oo, na, oo, that the Lord will listen to your prayers and will bless your actions, will bless your business, para mas marami kang matulungan.
Tama.
Diskarte at takot sa Diyos, pagmamahal sa Diyos, pagpapasalamat kay Diyos, kay Lord pala, pagpapasalamat sa Diyos, pagiging grateful, pagiging mapagmahal sa kapwa, yung hindi ka nakakalimot na mag-share sa kapwa mo.
Tama.
So pag-alala at pagmamahal sa kapwa.